United D D S Worldwide. Nasa kritikal na kondisyon, di makaahon-ahon. Bayang lugmok sa korupsyon, krimen at kahirapan. Ngunit nang silikong na ang nakaupo, sistemang bulok ay dagli niyang inayos. Narkopolitiko, mga sindikato, drug lords pinakulong, adik nagsisuko. Kitang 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 kita, damang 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 dama. Ang pagbabago di may tatago, bagay na di mapasubali ang isang taon pa lang yan. Ang di nagawa noon ay kaya pala sa maiksing panahon pa lang yan. Ang kailangan lang pala ay tunay na malasakit sa bayan pa lang yan. Kapag namumuno'y matino, nakikiisang nasasakupan pa lang yan. Kaya tuloy-tuloy, hawak-hawak, tulong-tulong, sabay-sabay sa pagbangon, sulong kasama si Tatay Digong.
Isang taon pa lang yan.
Kung dati laging papogi, dati laging palpak, ngayon ay doble kayod ang presidenteng walang pahinga, pinakamabilis sa buong Asya ang paglago ng ating ekonomiya, kalakihan mga proyektong infrastruktura, di lang Manila kundi pati mga probinsya. Kita, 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 tama, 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 tama.
Isang taon pa lang yan.
Ang pagbabago di may tatago, bagay na di mapasubali ang isang taon pa lang yan.
Isang taon pa lang yan.
Hindi nagawa noon ay kaya pala sa maiksing panahon pa lang yan. Ang kailangan lang pala ay tunay na malasakit sa bayan pa lang yan. Kapag namumuno'y matino, nakikiisang nasasakupan pa lang yan.
Isang taon pa lang yan.
Kaya tuloy-tuloy, hawak-hawak, tulong-tulong, sabay-sabay sa pagbangon, sulong kasama si Tatay Digong.
Isang taon pa lang yan. Isang taon pa lang yan.
Tila ba isang dekada na siyang nakaupo sa kanyang inuupuan? Dahil sa haba ng listahan ng mga nagawa at napagtagumpayan, magmula sa war on drugs hanggang sa pagpapabuti ng ating buhay. Kaya naman damang-dama natin ang pagmamahal niya sa ating tunay. Tapang at malasakit na pala talaga ang tunay na kailangan natin. Itaas ang kamao, pati na ang iyong noo at awitin natin.
Isang taon pa lang yan, hindi nagawa noon ay kaya pala sa maiksing panahon pa lang yan. Ang kailangan lang pala ay tunay na malasakit sa bayan pa lang yan.
Isang taon pa lang yan. Isang taon pa lang yan.
Kapag namumuno'y matino, nakikiisang nasasakupan pa lang yan. Kaya tuloy-tuloy, hawak-hawak, tulong-tulong, Sabay-sabay sa pagbangon. Sulong, kasama si Tatay Digong.
Taon pa lang yan.
Luzon, Visayas, Mindanao.
Isang taon pa lang ng bonggang-bongga yan, ha?
Sulong, kasama si Tatay Digong. Uh, Filipinos all around the world have come together in this fight against corruption. So fed up with the social vulture, this evil culture. Free our streets of drugs and criminalities. Whatever it takes, with the ninety-one percent, we'll stand with our president for safer and better Philippines. Dutertenomics, let's go. Build, build, build. Let's get started. Nagawa noon ay kaya pala sa isang taon pa lang yan. Kailangan na pala ay tunay na malasakit sa bayan. Isang taon pa lang yan. Kapag namumuno'y matino, nakikiisang nasasaktan. Isang taon pa lang yan. Kaya tuloy-tuloy, hawak-hawak, tulong-tulong, sabay-sabay sa pagbangon. Sulong, kasama si Tatay Digong. Sulong, kasama si Tatay Digong. Sulong, kasama si Tatay Digong. Sulong, salamat Tatay Digong.
Isang taon pa lang yan.